Basahin po natin ang Juan chapter seven to twenty-five. At pagkatapos ng mga bagay na ito ay naglakad si Jesus sa Galilea sapagkat ayaw siyang maglakad sa Judea dahil sa pinagsisikapan ng mga Hudyo na siya'y patayin. Malapit na nga ang pista ng mga Hudyo, ang pista ng mga tabernakulo. Sinabi nga sa kanya ng kanyang mga kapatid, "Umalis ka rito at pumaroon ka sa Judea upang makita naman ng iyong mga alagad ang mga gawang iyong ginagawa. Sapagkat walang taong gumagawa ng anumang bagay sa lihim at nagsisikap ihayag ang kanyang sarili. Kung ginagawa mo ang mga bagay na ito, ay ipakilala ka sa sanglibutan." Sapagkat kahit ang kanyang mga kapatid man ay hindi nagsisampalataya sa kanya. Sinabi nga sa kanila ni Jesus, "Hindi pa dumarating ang aking panahon, datapwat ang inyong panahon ay laging nahahanda. Hindi mangyayaring kayo'y kapuutan ng sanglibutan, ngunit ako'y kinapupuutan sapagkat siya ay aking pinatotohanang masasama ang kanyang mga gawa. Mangagsiahon kayo sa pista, ako'y hindi aahon sa pistang ito, sapagkat hindi pa nagaganap ang aking panahon." At nang masabi sa kanila ang mga bagay na ito, ay nanahan pa siya sa Galilea. Datapwat nang makaahon na ang kanyang mga kapatid sa pista, saka naman siya umahon, hindi sa hayag kundi waring sa lihim. Hinahanap nga siya ng mga Hudyo sa pista at kanilang sinasabi saan naroon siya. At nagkaroon ng maraming bulong-bulungan tungkol sa kanya ang karamihan. Sinasabi ng ilan, siya ay taong mabuti. Sinasabi ng mga iba, hindi gayon, kundi inililigaw niya ang karamihan. Gayon man ay walang taong nagsasalita ng hayag tungkol sa kanya dahil sa takot sa mga Hudyo. Datapwat nang ang kapistahan nga'y nasa kalagitnaan na ay umahon si Jesus sa templo at nagturo. Nagsipanggilalas nga ang mga Hudyo na nangagsasabi, "Paanong nakaalam ang taong ito ng mga karunungan, gayong hindi naman nag-aral kailanman?" Sinagot nga sila ni Jesus at sinabi, "Ang turo ko ay hindi akin, kundi doon sa nagsugo sa akin. Kung ang sinumang tao ay nag-iibig gumawa ng kanyang kalooban, ay makilala niya ang turo, kung ito'y sa Diyos o kung ako'y nagsasalita na mula sa aking sarili. Ang nagsasalita ng saganang kanyang sarili, humahanap ng kanyang sariling kaluwalhatian, datapwat ang humahanap ng kaluwalhatian niyaong sa kanyang nagsugo. Ang gayon ay totoo at sa kanya ay walang kalikuan.
Hindi baga ibinigay sa inyo ni Moises ang kautusan, at ngayon may wala sa inyong gumaganap ng kautusan? Bakit ninyo pinagsisikapang ako'y patayin? Sumagot ang karamihan, mayroon kang demonyo. Sino ang nagsisikap na ikaw ay patayin? Sumagot si Jesus sa kanyang sinabi, isang gawa ang aking ginawa at kayong lahat ay nagsipangkilalas dahil doon. Ibinigay sa inyo ni Moises ang pagtutuli, hindi sa ito'y kay Moises kundi sa mga magulang, at tinutuli ninyo sa Sabat ang isang lalaki. Kung tinatanggap ng lalaki ang pagtutuli sa Sabat upang huwag labagin ang kautusan ng Moises, nangagagalit baga kayo sa akin? Dahil sa pinagaling kong lubos ang isang tao sa Sabat. Huwag kayo magsihatol ayon sa anyo, kundi magsihatol kayo na matuwid na paghatol. Sinabi nga ng ilang taga-Jerusalem, hindi baga ito ang kanilang pinagsisikapang patayin? Amen.